Nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng silangang Luzon ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, bumababa ang tsansa nito maging isang ganap na bagyo, lalo't malapit na ito sa kalupaan. Samantala, southwest monsoon naman o hanging habagat ang nagdadala ng pag-ulan sa Luzon, Visayas at bahagi ng Mindanao. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na patuloy na minomonitor ng PAGASA ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility na nagdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng silangang Luzon. As of 8 a.m. kaninang umaga ay nasa katubigan ng Siruma, Camarines Sur itong LPA. Ayon naman sa Weather Bureau, may katamtamang tsansa ito na maging bagyo lalo't malapit na sa kalupaan. Habang patuloy naman ang epekto ng umiiral na southwest monsoon o hanging habagat sa Palawan, bahagi ng Mimaropa at northern part ng Mindanao. Aasahan din ang maulang panahon sa nalalabing bahagi ng bansa, dala ng mga isolated thunderstorms sa hapon o sa gabi. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 23 to 31 degrees Celsius at nasa 100% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 22 to 29 degrees Celsius at nasa 100% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 22 to 28 degrees Celsius at 100% ang tsansang uulan. 24 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 80% ang chance ng pag-ulan. 24 to 29 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 100% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 18 to 23 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 90% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 23 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:44 ng umaga at lumubog ng 6:12 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.